Punuan na, alas 8 pa lang.
Hello guys and welcome to my vlog. For today's video, andito tayo ngayon sa Bato Spring sa San Pablo, Laguna.
Wala na raw table.
So ayun nga guys, umalis kami sa Pasay City around 4 o'clock in the morning. So pagdating namin dito sa Bato Spring, sobrang haba na ng pila. So guys, I highly suggest kung balak ninyo rin pumunta dito sa Bato Spring, agahan na ninyo. Lalo na kung Sabado at Linggo, sobra pong dami talaga ng guest niya. So ito na guys, makikita nyo dito sa video ko na sobra talagang tao. Sobrang daming guests. Parang Sabado ata kami pumunta or Linggo, nakalimutan ko na. <laughs> Sorry guys, late upload na pala po ito. So ayan nga guys, sobrang dami talagang guests. So itong portion na nakikita niyo, hindi pa yan talaga buo. As in, parang bungad pa lang yan guys. So makikita nyo kung gaano kadaming tao dito guys sa rest of the video. Sobra talaga. Pero ang maganda kasi dito sa Bato Spring, ang lawak niya. So kahit madaming guests, meron ka pa rin space na magagalawan. So makikita nyo rin siya mamaya kung gaano siya kalawak. And take note as well kung medyo sensitive ka, tapos hindi ka katulad ko na parang go, go na go lang, hindi masyadong maarte, pwede ka dito. Pero kung medyo sensitive ka, tapos hindi ka yung parang tipo na go na go sa lahat. Kasi dito kasi sa Bato Spring, nung pumunta kami dito, wala nang space, wala na talagang space na makukuha. Like wala nang cottages, wala nang tables na available. So ginawa na lang namin talaga nung ate ko is, at saka ni kuya, naglatag na lang kami doon sa isang gilid. Tapos parang nag-picnic, ano kami, picnic style kami doon. Pero guys, ito lang yung masasabi ko sa inyo. Sa 200 pesos sa day tour or 300 pesos sa night, sa overnight, masusulit mo talaga siya. Kasi mafe-feel mo talaga yung nature. Kung makikita mo sa video, sobrang nature talaga siya. Nasa gitna ka ng forest. Yun yung maganda dito sa Bato Spring. Meron din silang style na falls. Yun yung maganda eh. Sobrang relaxing tingnan <laughs> panoodin guys.
Ang nakakatuwa pa dito, meron silang maliit na cave na pwede kang pumasok doon, guys. Ayan, shout out sa inyo mga kuya. So nakita ko tong bata na to, ang galing. Anong tawag sa style na to? Yung pinagpapatong-patong yung mga stone? Guys, kung alam nyo, please do comment on the comment section. Let me know, guys. So ayan guys, thank you so much sa pagsama sa akin dito sa Bato Spring. I hope you like it and see you to next vlog. Bye for now!